Mapagpalang araw po mga idol. Ito po kaaga-aga naman, sobrang init dito sa taas. Papansin niyo mga lods, ang ating araw napakainit agad. Oras pa lang niya ay alas 8. Napakainit ng panahon. Sobrang init po dito sa taas. Dito po kami sa second floor, ang ating mga welder, contractor welder mga idol. Dito kami sa taas mga lods, nag-aasinta po kami ng CHP. Talagang pagpatak ng tanghali, talagang taktak talagang pawis natin dito mga idol. Papansin nyo, napakahawan dito sa aming site. Yan, may puno siya. Kaso ang dahon niya ganyan lang oh. Kakunti yung dahon niya kaya wala tayong masisilungan masyado. Dito sa taas. Ating mga tropa. Yan, kahit sobrang init mga idol, laban lang para sa ating trabaho, para sa ating pamilya mga idol. God bless po sa inyo lahat. Ingat po tayong lahat palagi. Sobrang init ngayon. Inom po lagi tayo ng tubig mga lods. Yun lamang po. Maraming salamat.